Pa-victim na luha ang bato, iiyak sa gabi kunwari ay wasak, pero sa likod mo may halakhak. Laging siya ang tama, ikaw ang mali. Kahit siya ang una, ikaw ang may sala palagi. Luha niyang alas, drama ang baraha. Pag nahulog ka, ikaw ang kawawa. May best friend daw na lalaki. Matagal na yan, wag kang seloso. Pero bakit panay ang tawag ng loko? Tuwing may lamat sa inyong mundo, dun siya kumakapit tila may plano. Best friend kuno pero may kilig.
Bro ma, wag kang bobo. Yan ang side chick.
Materyoso sa pagmamahal. Pag regalo mo'y mura, di ka mahal. Pag kotse mo'y luma, wala kang dangal. Love daw niya ay pure pero may presyo. Ginto ang tingin kahit kaluluwa mo'y upos na sa trabaho. Hindi ka nobyo kundi ATM. Minsan pa nga parang investment scheme. May sugat pero ayaw gamutin. Kwento ng kahapon lagi niyang dala, pero ayaw naman hilumin ang sugat na gawa. Galit sa ama, galit sa mundo. Kaya ikaw ngayon parang punong binabato. Di mo trabaho ang maging gamot, lalo na kung ayaw niyang umusad kahit saglit. Walang tiwala pero traidor. Kahit chat mo sa tropa, issue na agad. Pero siya may KML tuwing 10 oras ng gabi, ang tapang. Bakit siya pwede pero ikaw bawal? Trust issues niya pero sa'yo ang trial. Kung tanong ka ng tanong pero siya sarado. Yan ang red flag na dapat tinatapos agad, bro. Kung limang babaeng ganto ang pipiliin mo, huwag mong sisihin kung bakit ka wasak, bro. Hindi lahat ng maganda ay totoo at hindi lahat ng kilig ay wasto. Tahimik ka man, huwag kang paalipin. Tunay na lalaki. Marunong umiwas sa bitag na malambing.